Okay ulit. Hello. Ayan guys, oh. Oh, diba? Kaway-kaway kayo mga mga inday.
Padamihan ng kain, oh.
Ayan. Juliet, seryoso Juliet. Ayan.
Gutom.
Ayan.
Iwan na si
Yan yung, yan yung pagkain namin guys, oh.
Ibig sabihin yung bahay mo, malapit lang din dito sa bahay ni ate?
Ayan.
Hindi?
Ayan. Pagkain namin.
pagkain ng baboy.
Wala yung pagkain namin, hindi namin malasahan kung ano yan eh. Basta kain lang kami ng kain.
Hindi ito yung salata ko.
O si Warmish. Ano ba
Uy, may may tao.
Huwag mong kwan. It, it, ikot pa. Huwag mo ikot.
Yan, Libya. Hmm.
Ulo naman nakikita.
Ulo mo pala. Sa kanya pala yun. Ninom ko na kape.
Saan?
Yun o, maligpit na. Hindi si Bia. Hindi yung baba mo.
Ay, sausawan pala.
Ah, saan pala yun?
Hindi ka na nakakain.
Saglit kayo nandyan pa. Baka masali yan dito.
Ay, di pa tayo muna. Tama na.
Hindi ko na kinakakain. Parang patay. Bukas ka na.
Kumain.
Siya, sino yung boss mo? Nandiyan?
Sino?
Yung boss mo?
Yung maganda.
Nandyan.
Ah, nandyan.
Yung maganda.
Ito, hindi niya dala sa puro niya.
Mm.
Hindi man lang yan bumabati sa atin.
Sino ito?
No? Kapatid ng tatay mo?
Si Father.
Hindi man lang nag ano na.
Hindi.
Hello.
Oo, masipag.
Di ba?
Yung pala, oo. Yung pag niya. Kalapati yung mga side ng amo ko niya.
Kain ka, Juliet, ha? Wala ka kasing mama dito eh. Huwag mong pabayaan sarili mo.
Thank you.
Wala naman. Mahalin natin sarili natin.
Yes.
Akin na nga yung pagkain ko.
Sinong mamahalin mo?
Sarili natin, mamahalin natin.
Mm-mm.
Ano, sino pa yung mamahalin mo?
Siyempre, pamilya natin.
Ay, masarap pala to.
Oo, masarap yan. Gustong gusto ko yan.
Hotdog. Yung tinapay yun na mahaba.
Mm-mm.
Tinitingnan ko.
Ano lang yan, no? Ano pansin mo?
Mm.
Uuwi lang ko.
Nagtatakaw naman yung mga
Sa, sa akin, taday?
Mm, ewan ko.
Ano pansin?
Sa'yo.
sabihin niya, inubos niyo yung pagkain.
Wala man lang. Hindi man lang. Oo nga, sa kanya pala yun.
Kanina ang dami, sabi niya siguro.
Sa kanya pala yun.
It's very cold.
Wow. Sana all.
Ma, ma, ito pa ito ka
Kain na din ako.
Kilala ko yun.
Oh, ito pa doon.
Para hindi.
Ano ang video?
Kaya nga. Tingnan mo naman. Kayo na lang ang mag-ano. Yung ano lang yan eh. Hmm.
Mababa.
Tanggalin mo naman yung plastic niya.
Anong sweet?
Ay, ito pala. Hmm.
May lukso pa pala ako. Masarap itong lukso.
Five, five minutes lang. Five na lang. Wala pa.
Hmm?
Wala pa.
Wala pa.
Kain lang kayo, walang hiya ah.
Hmm. Kain-kain lang. Langya.
Mhm.
Ano?
Wala pa.
Sabihan mo kasi hindi ko makita oh.
Wala pa isang minuto.
Hindi ko nakikita.
Pasa mo sa akin ba?
Wala na. Ay, bigat.
Nasira na tuloy. Huwag mo na akong pakita.
Pasa mo sa akin yan, ah.
Hindi rin.
Okay lang. Hindi naman ako kilala niya.
Ano mo? Walang uso upo-upo dito.
Tapos na, ate?
Hmm. Ano?
Sa C R?
Ito.
Bulag ako.
May kwan.
Wala.